Hi guys. Kumusta tanan? Excited ko karon, guys, kay magpalit kog cellphone ya. Kuan man kanang magsarado man akong bar nga gitrabahoan for 2 weeks kay one week nga bali usbon ang pangalan, guys, ba niya. Holy Week naman next week. So nahulog nga 2 weeks mi magsarado niya. Karon magpalit kog cellphone kay naa man ko'y naipon, guys, kay naga baligya baligya man ko sa bar og kanang kape, inana, biskwit niya. <clears throat> Na ako'y naipon nga ara, guys. <laughs> Na ako'y naipon. So daghan kay salamat sa akong mga kauban, no, kay sa ako nagapalit og kanang biskwit, kape. So nakaipon ko kuan, guys, 1 2 3 4 5 6, kani 7,000 niya. Kani 2,000 kuan ning sweldo. <laughs> Magpalit kog cellphone kay kanang mag-usab kog account sa akong Facebook kay kaduha na ko sige kanang request akong <laughs> stream ads, guys, kay naga kanang upload upload bitag video sa Facebook, no, niya. Kuan ta ba, kanang eligible na ta sa kanang stream ads niya. Kaduha na ko nag-apply sa taga na, sige man ko ka-reject <laughs> kay daghan kay kanang mga kuan, guys, mga daghan kay mga violation ya. Sayang po kay ko mga video, no, nga akong ipan-delete. So actually daghan na kay kong na-delete niya, wala lang gihapon <clears throat> ko kabalo unsa akong violation. So para mga kuan na malay nato, guys, ma-approve ta, ma-monetize atong Facebook, di ba? So akong himuon, magpalit na lang kog <laughs> bagong cellphone kay maghimo kog account nga bag-o. Ya, salamat gyud kay sa akong mga kauban kay kanang siyempre sa kape. <laughs> Dugay-dugay po na ko ni tigom, guys, mga 2 years pud ni siya. Kay siyempre pila ka po may kabuok sa bar, 8 ana. So sige tigom, sige tigom sa halin. <laughs> Nakatigom kog 7,000. Nya mo to, sarado man mig 2 weeks. Ipalit na lang ako cellphone kay para makahimo kog new account.
So nangabot na mi diri sa Gmall, guys, sa Gmall Bajada, Davao City, kay diri mi magpalit og cellphone diri sa may Samsung.
<laughs> So nagtuyok-tuyok sa ta diha, guys, ha, kay nangita, pero kabalo na ko unsa akong paliton, guys, kay pareha ra gud sa akong kauban akong paliton ani nga cellphone kay nindot man sa diyang kamera nya, barato lang nya. Kani kay na timingan pod nako kay nag-sale pod sila. So dako kay gibawas ani, guys, kay nag-less 1,000 sila sa ilang cellphone kay gipalit nako ni nga cellphone, guys, ato pa maning Araw ng Davao. So pag human na palit, nagsorry sa midihang Sherlyn kay ang akong pag-umangkon nag-request og kanang mango float. So ning tuyok sa midihan na namalit bago mi nag-uli kay kanang gusto daw niya mokaog mango float, so ato sang gipalitan. <laughs> Yan na pod siya gipalit diha na kay gipapalit na siya sa iyang mama og kanang pahumot. So daghan kay salamat, guys, kay nakapalit na ta sa ato ang cellphone nga less 1,000.
So guys, <laughs> nakapalit na tag cellphone. Kani mo ni siya. Ito napalit. So atong abrihon ni. Sorry, gabrihan naman nila dito kanina. Pero atong ipakita sa inyo, guys, ang akong napalit nga cellphone. Ang dati nga kuha man ni siya, guys, 7,990. So nag-discount sila 1,000, less 1,000. 6,990 na lang ako nabayaran. So ang atong 7,000 nga halin sa kape <laughs> naa pay nabilin G's. So atong abrihon, guys. Nara. Galaxy AS A05S. <clears throat> Nag-sale sila, guys. Nag-promo sila. Sa mga na siya. <clears throat> Kani mo niyang charger, guys. Niyang charger. So ano, atong tanggalon. Oops. Mo niyang charger kasi wala lay ano, guys, walay free na headset. Charger lang. Siya, guys. Nga ang iyang ano mo ni siya. Ang ulo sa charger. Sorry, guys. Color black. 25 watts power adapter. So Daghan kay barato dito, guys. Sa kuan mi nangadto sa Gmall. Gmall Davao. So mo ni ang charger. Yeah. Kini. Mo ni siya, guys. Oh. EO5S. Nga na siya pin diri. Ito nga tanawon. Lipay kay ko, guys, kay oops, mo na siya. Lipay ko kay <laughs> wala na hurot akong kwarta ba. So tamang tama kayo akong kwarta. Kaya ano man is 7,990. So less 1,000, 600, 6,000 na lang, 6,990. So atong i-open, guys. Taran! Kauban ako kung pag-umangkon. Nagpalit sa Gmall. So daghang kayong salamat. <laughs> Naa na ko'y bagong cellphone ya maghimo na ta diri kuan, guys. YouTube account na bag-o kay para pang gamit nato sa atong YouTube og kuan. Maghimo ta diri new Facebook account kay para dito na ta mag-upload og mga video nato. So daghan kayong salamat. Wala pa na on. I-try na to picture. Oops, nara guys. Try na to picture, guys. Okay. <laughs> Okay kayo, guys. This na natay pang kuan. Na natay pang klaro ba? <laughs> Ah, guys. This na natay pang ano, guys, ba? Maghimo ta diri mga ninja accounts nato kay para natay pang kanang pang-ayuda sa atong mga kuan sa YouTube. So, mao ni siya, guys. So daghan kayong salamat sa tanan, sa akong mga suki sa kape. <laughs> Unta magpadayon ta. So thank you all. Bye, guys.